Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, uh, and uh, Rising. Venus, Jupiter, Virgos, take only what resonates. So, sana ay makaresonate tayo or kayo dito sa, sa ating reading, ano? Kung hindi, okay lang po yun. May mga next readings pa naman. Kung gusto mo, i-check mo yung ibang videos natin, kung ano yung tumatawag sa iyo ng uh, pansin, uh, atensyon, sa iyong atensyon, maaaring yun yung reading sa'yo. Pero kung hindi ka nakaka-relate, nakaka-resonate, okay lang yun. Actually, wag mong pilitin. Okay? Let's start. This is for the sign of Virgo. You do have here the Three of Swords. Ito yung pinakaunang card na lumabas sa'yo. Okay, what's with the Three of Swords? Three of Swords. The Six of Cups is also here. Medyo anuhin ko lang guys ha. Ayan, para medyo mas maliwanag siya. The Six of Cups and the Four of Pentacles. Dito sa Three of Swords, I feel like um, nasasaktan ka eh. Nasasaktan ka, maaaring kasi, well, the Six of Cups, you could be dealing with a person in the past. Pwedeng dito sa past person na to. Well, I don't know. Kasi the way I see this energy, pwedeng um, there's a person na may kakonect siyang iba. Maybe a past person, yung person na, kakonect, na iniisip mo ngayon, pwedeng alam mo yung tungkol sa kanya at dun sa person na kakonect niya. Tapos nasasaktan ka. Okay? The Four of Pentacles is here. Pwedeng sinasarili mo or hindi ka nagiging open regarding dito sa na, well, nasasaktan na naiinis. The Nine of Wands. Maybe lalo na kung ang kakonect mo is may malayo sa'yo, uh, you do have your Justice card, Libra energy, or yung person mo is married or in a relationship. Pwedeng alam mo na yung person na ito is pwedeng with the Magician, naloloko. Kind of like, pwedeng alam mo na hindi siya okay dun sa person na kakonect niya. Pwedeng kasi may lokohan na nangyayari sa kanila. And then, naiinis ka or ayaw mo ng ganon. Like, with the Four of Pentacles, pwedeng hindi mo ma-open na ikaw ay naiinis or nagagalit or nasasaktan doon sa, doon sa relasyon na meron itong person na iniisip mo doon sa person niya. Okay? Pero ang nakukuha natin doon is ayaw mo na nasasaktan or nagkakaganon yung person mo. Like, yeah. Ayaw mo na niloloko siya or what. So, ano yung person, sino itong person na nakakonect mo pagdating sa love?
Four of Wands is here. The Chariot. The Tower. Ang energy ganito. Pwedeng currently may relationship sa inyo ng person na ito or may connection. But some of you meron, may, may stable connection sa inyo. Yung iba naman sa inyo, ang sitwasyon ganito. Pwedeng you're dealing with a person na may karelasyon siya, maybe married with the Four of Wands. Pero parang nararamdaman mo or feeling mo or pwedeng alam mo na parang gusto niya nang i-end yung relationship niya dun sa person na kakonect niya or dun sa karelasyon niya. Okay, with the Chariot, Cancer energy. Okay, Page of Cups is here. Maybe kasi gusto niya mag-offer ng something sa'yo or may something na sa inyo. Okay? So, yung iba naman sa inyo, kung siya ay married or in a relationship, pwede ang iniisip niya is maybe a child. Yeah. And if this is a person in the past, pwedeng, um, pwedeng naaapektuhan ka sa nararamdaman niya. Parang ganun. Parang ayaw mo nasasaktan siya. Yun, ayaw mo nasasaktan siya, ayaw mo nagkakaganyan siya. And I feel like, yeah, alin man doon, yung iba sa inyo, uh, itong person na ito is gusto mong, like gusto mong, or pwedeng alam mo na gusto niya sa'yo. Parang ganun. And there's this feeling na parang papunta talaga siya sa'yo. But the problem is marami pang issue with regard sa connection niya with this person. Eh, yung iba, kung wala naman kayong connection nitong person na to, basta itong person na iniisip mo is may kakonect na iba, and pwedeng alam mong hindi siya masaya doon sa connection niya doon sa isa na yon. Wait lang guys. So, ayan. Take only what resonates kasi iba-iba yung energy ha. Unfortunately, hindi ko talaga makakuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo. Sana mag-comment kayo dyan sa baba. Sobrang natutuwa ako sa mga nagko-comment guys. Kung hindi nyo alam, nag-i-increase yung uh, nakakarating yung video natin sa mas maraming tao at nabibigyan din natin sila ng guidance. Kung sino yung gusto mag, uh, na kailangan ng guidance, nakakarating sa kanila yung video natin. So, yung malaking tulong po yung inyong comment, ano. Okay? Medyo dumadami po yung nagsusubscribe at nanonood. So, anyway, Emotions ninyo sa isa't isa. Nine of Pentacles and the Fool. I feel like gusto mong mag-take ng risk. This is the Lovers. This is Gemini energy. Maybe kasi, alam mo ang energy nito is like Eva and Adan eh. No? So, pwedeng ito, uh, you feel like ito yung person na tumutugma sa'yo. Like, especially if you're a man, pero ito wala naman tong gender specific, no? Kung ikaw ang lalaki, parang feeling mo, ito yung person na best match para sa'yo. Parang compatible kayo ng person na ito. Okay? Parang siya yung makakapagpalabas ng strength mo and ikaw naman, mailalabas mo rin kung ano yung strength nitong taong ito. Parang kino-compliment nyo yung isa't isa. So, I feel like gusto mo or willing ka mag-take ng risk dito sa person na ito. And with the Nine of Pentacles, you see this someone na pwedeng, um, I don't know, I, I, I can see you na pwedeng nagbibigay ng advice dito sa person na to, maybe especially financially. Tell me more sa emotions mo sa kanya. The Five of Pentacles. So, kung may issues regarding money, sa side niya or whatever side, no, side mo or side niya, nakikita natin yung kalungkutan mo regarding doon. Kung siya ito na nagkaka-issues regarding pera, parang, of course, hindi ka rin masaya regarding doon. Basta anything na nararamdaman niya is naaapektuhan ka. Okay? So, ano gusto mong mangyari sa inyong dalawa? King of Swords, Six of Coins, Ace of Swords. I feel like gusto mong tulungan itong taong to or gusto mong magkaroon ng pagtutulungan sa inyong dalawa, gusto mong magkaroon ng new beginning. Maybe gusto mong ilabas yung pagiging King of Swords mo, like gusto mong protektahan itong person na to, gusto mong masunod, I mean, if, especially, but kasi ang mas nakukuha ko sa'yo, you are the masculine energy, regardless of kung ikaw ay babae or lalaki, pero ikaw yung nakikita natin na masculine dito. Or if not, gusto mong ilabas ng person na ito yung pagiging masculine niya. Kumbaga gusto mo ilabas na ikaw ang masunod. Gawin mo to, sabihin mo to dyan sa taong yan. Kasi the Ace of Swords is here. Pwedeng, pwedeng la, iniisip mo ng person na to, but you want to help this person, pero alam mo na yung sitwasyon niya, siya lang kasi ang makaka-solusyon doon sa kung ano man yung pinagdadaanan niya. Ano yung emosyon niya para sa'yo?
Queen of Swords. Ay, sorry. Queen of Wands pala. The Two of Cups. And the Page of Swords. Bottom of the deck is the Eight of Cups. Well, um, the way I see this, mas nakukuha ko sa kanya ngayon yung nasasaktan siya. Pero parang wala siyang magawa. Parang ganun. Nasasaktan siya pero sa ngayon wala siyang magawa. Maybe because, I don't know, maybe may kinalaman sa child, especially if you're dealing with someone na may kakonect nga. Kasi nga, the Four of Wands, you know, lalo na kung hindi pa sila nagkakaroon ng separation nitong taong ito, nasasaktan siya maybe because of a child. Uh, the Queen of Wands is here, so nakakaramdam tayo ng confidence dito sa taong to. Confidence. Ano na ba I can see Libra, Taurus energy. This is the Queen of Wands. Ang energy talaga nito is an, a fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. But nakakaramdam ako dito ng Le- Libra, Taurus because I can see the Venus, Venusian energy dito sa Queen of Wands. Okay? Tapos ang energy niya is parang marami ang nangangailangan sa kanya or lahat ng i-produce niya, like money, et cetera. Marami ang naka-, nakikinabang doon. Marami ang nangangailangan sa kanya. Especially maybe may kinalaman sa child or children or someone being immature. So, ano gusto mangyari nitong taong to? Ah, Five of Cups. The Eight of Cups. What's with the Five of Cups? Nine of Swords. And the Hanged Man.
Di ba pangiti ako kasi? <laughs> Kasi yung person nito parang, sa ngayon wala akong nakukuha ang gusto niyang mangyari. Ang gusto niyang mangyari is, you know, ah, uh, maging maayos ang lahat or mag-focus sa future. Maybe hindi pa siya makapag-isip ng maayos kasi stress, stress pa siya eh. Or nalulungkot pa siya. So parang, ang hirap na, ang hirap na, I mean, ang hirap umalis sa situation ko. So hindi ko nakikita yun yung <laughs> gusto niya mangyari. But rather, gusto niyang maayos yung problema niya. Pero it's, it's not clear kung ano talaga ang gusto niya mangyari dito. Parang ano, uh, ngayon parang I surrender, ganun. Kung ano ibigay sa akin ng panahon, kung ano yung dumating sa akin, kung saan dumating sa akin, yun na lang. Sa ngayon, hindi ko talaga alam kung anong gagawin ko. Parang ganun. So, what will happen in the future sa inyong dalawa for the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo? The Eight of Wands, the Judgment, High Priestess and Hierophant, the Hierophant, the Lovers is at the bottom of the deck. Why do I feel like, of course, yung reading natin kanina pa lang, ano, pwedeng yung, yung person mo nga is may karelasyon. Pero the way I see this, maybe both, either your family or yung pa- family ng person na ito, or both of your sides, nakikita nating pabor sa inyo, sa relationship, sa connection ninyo. Maybe they, they can also feel itong spiritual connection sa inyong dalawa. So, nararamdaman din ng pamilya ninyo yung special na connection sa inyong dalawa. So, parang boto sa'yo ang magulang ko, boto sa'yo ang eh, kind of thing. So, what will happen in the near future for the both of you? Three of Wands is at the bottom of the deck. You do have here the King of Wands, Aries, Leo, Sagittarius. Five of Wands. Clarify the Five of Wands.
Ace of Pentacles and the Seven of Wands. One more card, please. The Lovers. The Emperor and the Temperance is at the bottom of the deck. Actually, whatever the situation here, Seven of Wands, I feel like itong person na ito nagfo-focus siya sa kanyang, you know, sa kanyang sarili. Ano pa ba yung magandang gawin sa aking sarili? Ano pa ba yung maayos ko, et cetera. The Emperor is here, the Temperance. So, sobrang haba ng pasensya kasi nitong taong to eh. So, kahit parang nahirapan na siya or what, nakikita natin ang haba ng pasensya niya. And the Ace of Pentacles, nakita tayo ng new beginning sa person na to na may kinalaman sa pera, like building something na may kinalaman sa pera, building an empire, a business, career, et cetera. Depende sa choice ng person mo, but the way I see this, hanggat kayang pagpasensyahan, pinagpapasensyahan. Okay? So, kung ano man yung toxic connection niya and relationship niya, well, I mean, gusto kong kumuha ng advice regarding the, what's the advice? The Wheel of Fortune, yeah. The Wheel, the Wheel of Fortune is about changes. Um, kailangan gumawa ng pagbabago. Yung pagbabago, yung future kasi actually is mababago siya depende sa kung paano mo i-handle ang present moment nyo. Well, yung big change dito, yung pagte-take ng risk dito is hindi lang sa side niya, pwedeng sa side mo rin. So, yung iba sa inyo, kailangan mo rin mag-take ng risk. Maybe ipakita mo dito sa person na to that you care, na may nagmamahal pa sa kanya, and et cetera. Na it's okay to leave a situation, relationship kasi nandito ako, parang ganon. Kung hindi ka man maging honest sa words mo, at least man lang magkaroon siya ng hint na just in case ikaw ay hindi okay, nandito ako, parang ganon kind of thing. Kasi parang kailangan niya ng support eh. And then of course, yung person mo naman, kung ano yung sitwasyon niya, kailangan niyang baguhin. Siya makakabago nun, hindi naman ikaw eh.
Andiyan ka lang as suporta. Pero gusto niya siguro maramdaman din yung suporta na yon mula sa'yo. Okay? So, kailangan ninyong mag-take ng risk. Pareho. Kailangan ninyong gumawa ng uh, malaking pagbabago. Kasi malaking tulong yung action na ipinapakita ninyo sa magiging desisyon at action ng bawat isa sa inyo. So, thank you for watching. I love you all. Please do like and subscribe and pa-comment nyo sa baba. And end ko na lang po dito ang video. Maraming salamat po.